Ang ganda naman ng suot ni Via ngayong araw. Saan kaya siya pupunta at nagpupumilit na mabuksan ang pinto? Another day, another story to share. Ngayong araw ay nauna akong bumangon sa aking mag-ama. Habang tulog pa nga sila ay nagwalis na ako nitong sahig para pag-akyat nila mamaya ay malinis na. Dahil siguradong hihiga-higaan ito ni Via pag-akyat nila mamaya. Sobrang ganda na naman nga ngayon yung sikat ng araw. Kaya naisip ko pagkatapos kong walisan dito sa loob ay magwawalis-walis muna ako doon sa labas. Hindi pa nga ako natatapos sa pagwawalis dito sa loob, nagising na din pala ang aking mag-ama. Umakyat na nga itong si Via na wala pa palang short. Kaya sinuotan ko muna siya ng pants, pagkatapos ay hinayaan ko ulit siya na makapag-explore sa labas. Enjoy na enjoy na naman talaga yung bata sa kanyang favorite spot. Mas mainam talaga na matuto yung mga bata sa ganitong paraan kaysa sa screen time. At dito, iniwan ko muna pansamantala yung aking mga gawain at sinamahan ko muna si Via. Natatakot din kasi ako na baka mamaya ay ahas na pala yung kanyang hinahawakan. At dapat naman talaga na lagi silang samahan kapag sa ganitong stage. Dahil makakatulong naman ito para mapunuan ang kanyang emotional need. Paalis naman ngayon yung asawa ko para mag-Bible study. Pero bago nga siya umalis ay bumili muna kami ng breakfast para maigala din namin si Via sa labas. Ngayon nga ay hindi kami makasama dahil nga meron kaming inaantay. Pero sa susunod, Lord willing na maganda din ang panahon, ay sasama kami sa kanyang Bible study. Pagbalik nga namin, hinanda ko na din itong breakfast ni Via. Oatmeal at powdered milk ulit yung kanyang breakfast ngayong umaga at wala muna siyang sugar. At ako naman ay nagtimpla lang ng Milo at gatas dahil tinapay naman yung kakainin ko ngayong umaga.
Let's pray. Thank you, Lord, for my food. In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Salamat nga sa Panginoon na ngayon ay nadagdagan na ng memen yung prayer ni Via. Dati kasi ay hand gesture lang at saka palakpak. Pero ngayon ay natututunan niya na yung amen. Nanghingi pa nga siya sa akin ng tinapay at nakulangan ata sa pagkain na prepare ko sa kanya. At sa tuwing kumakain kami, napapathank you talaga ako sa Lord. Natutuwa talaga akong pagmasdan na si Via ay maganang kumain. Ang bilis niya ngang naubos yung oatmeal at gatas at hindi niya talaga ito tinigilan hanggat hindi niya nasisimot. Go Via! Kaya mo yan! Rich in calcium and fiber yan, kaya okay lang na magkaganyan ka.
Sarap. Yun na, masarap.
Oh, sarap! Ang sarap!
Dahil nakagala na nga si Via at nakain niya na din yung kanyang breakfast, kapag ganito, bago ko pa siya hinahayaan na makapag-screen time. Para sa ganon ay makatapos din ako ng ibang gawain. Minamadali ko din nga sana na matapos ito agad para hindi naman siya mababad sa screen. Pero nagulat ako nung paglingon ko, nandito na pala siya sa likod ko at umakyat pa sa upuan. Binaba ko na nga siya pero hindi pa rin talaga nagpapigil. Kaya ang ginawa ko, iniwan ko na lang muna itong malaking kaserola at sinamahan na lang muna siya sa kanyang playpen. Pinalitan ko muna nga din yung suot niya dahil basang-basa na din pala sa harap yung kanyang damit. Hinayaan ko na lang muna na makapaglaro dito si Via habang kami ay nag-aantay. At habang siya ay naglalaro, ako naman binabawas-bawasan ko ng unti at ina-arrange ko itong kanyang mga laruan. Sobrang ganda talaga kapag merong playpen kasi kahit ikalat ni Via yung kanyang mga laruan, mabilis lang itong ligpitin dahil nandito lang naman ang lahat sa loob. Pagkatapos niya ngang maglaro, maya-maya ay inantok na din siya kaya nakatulog na din. At kapag ganito, dito ko pa nagagawa yung aking spiritual discipline. Nung nag-toddler na nga si Via, nag-iba talaga yung aking routine. Dati kasi ito yung una kong nagagawa sa isang araw, pero ngayon kung kailan tulog si Via. Or kung gising naman siya, at least ay settle na ang lahat. Anyway, kahit anong oras naman ito magawa, ang mahalaga sa bawat araw ay meron talaga tayong oras para sa Panginoon. Maya-maya nga'y dumating na din ang aking asawa at hinayaan ko muna siya makapagpahinga dahil malayo din yung kanyang nilakad mula sa Bible study. At nung nakapagpahinga na din nga siya, agad na rin siya nagluto ng pagkain para sa aming pananghalian. At para sa aming pananghalian nga ay nagisa lang siya nitong gulay. At tapos ay nagprito na din siya nitong manok na sasakto din lang sa amin. Dahil luto na nga yung mga pagkain, kaya hinanda ko na din yung table. At habang hinahanda ko nga yung table, kung mapapansin ninyo sa likod, unti-unti na naman kumakapal ang fog. Maya-maya nga'y mas lalo pa itong kumapal. Kaya ang sarap na naman nga yung kain natin ngayon, lalo na ganito na naman yung view na yung makikita. Kain po tayo! Malamig na nga ngayon, pero awa ng Diyos ay na-adapt na ng katawan namin yung klima ng Baguio. At ito na nga yung dahilan kung bakit nakadress si Via kanina. Kanina nga kasi ay may natanggap na blessing si Via at ito nga yung dress na iyon. Kaya naisipan ko na rin ilabas yung iba pang mga dress na niregalo sa kanya para masukat ko nga kung magkakasya na ba ang mga ito sa kanya. At dahil malikot na nga yung aking toddler kaya pahirapan talaga sa pagsukat sa kanya nitong mga dress. Habang sinusuot ko nga ito sa kanya kung saan-saan talaga kami nakakarating. Pero tsinaga ko pa rin talaga dahil gusto kong makita yung kakyutan niya suot ang mga dress na ito. At sa wakas ay naisukat ko nga yung lahat sa kanya. Eto nga yung unang dress na pinasukat ko sa kanya. Mabuti lang pala talaga na nailabas ko at kasyang-kasya na pala sa kanya. At ito naman ang pangalawang dress. Mabuti lang talaga at nailabas ko din ito. Kasyang-kasya na din pala talaga sa kanya.
Flying kiss. Flying kiss. Mwah. Yeah, ilong.
At ito na nga yung panghuling dress na kahahatid lang kanina. Nagmukha talagang princess si Via na suot ito. Pangarap ko talaga yung mga ganito para kay Via. Pero hindi ko nga mabili para sa kanya. But the Lord is good kasi may ginagamit siya mga tao para yung mga bagay na ito ay maranasan pa rin ni Via. Kaya muli, sa Diyos ang papuri at pasalamat sa lahat ng mga blessings na ito. Muli, ako si Mama Care, always reminding to care and share something with those people around you. Thank you for watching!